Ah, akin na yan, Lego na yan. Akin na.
Ayoko.
Bakit? Bebenta natin, di ba?
Ayoko.
Akin na, akin na.
Ano to?
Balik mo na yan, balik.
Ayoko. Ano to?
Eh, akin yan eh. Akin na, akin na.
Benta yan, ah.
Bebenta yan, di ba? Akin na. Ah.
Nalagay na ko na sa kilikili.
Ay, hindi.
Nalalagay ko na sa kilikili.
Eh, benta natin, bilis. Akin na.
Ayoko.
Bakit? Ah, ano?
Ayoko.
Bakit? Ah?
Akin na to.
Hindi, bebenta natin, di ba? Benta.
Akin na to.
Ah, bayad mo.
Akin na yung bayad. Bayad na lang, bayad.
Wala na.
Asan ang bayad?
Bayad mo.
Ang bayad mo para sa isang toy.
Wala na. Lagay ko na yung bayad sa diaper.
<laughs> Akin na, akin na.
Loko ka.
Oo, oo, oo.
Nalagay ko na yung bayad sa diaper.
Eh, bayad mo. Ah, akin na, akin na.
Ay, akin na to. Ko.
Ah, bayad. Ay, ay, ay!
Babawaran.
Asan na yan? Akin na yung toy.
Babawaran ko.
Asan na yung toy? Asan na?
Akin na bayad mo. Bilhin mo sa akin yan.
Wala na. Wala na. Lagay ko na yung bayad sa diaper.
<laughs>
Mahal yan. Kaya ako 250.
Mahal yan. Akin na ang 250. Bayad.
Wala na.
Saan yung pera mo?
Ayan!
Peace, bitching ko. Ano ba yan? Akin na nga yan. Akin na yung toy. Balik na natin.
Ay, ako!
Ay, hindi pwede.
Bili mo.
Isa mo ko ano.
Ano, lalagay ko to sa likod.
Oh, asa na? Asa na yung toy?
Wala na!
Asa na yung toy?
Wala na!
Oh, andyan eh. Akin na.
Wala na!
Ay, nawala yung toy.
Asan yung toy?
Wala na!
No, saan napunta yung
Asan yung toy? Mela, asan yung toy?
Ha?
Asan yung toy?
Nasa likod niya, tinanggal.
Oh, asa likod mo raw eh. Asa likod? Nasa likod?
Opo, andito oh.
Ah, asan na? Asan na yung toy? Akin na yung toy.
Wala na.
Asan yung toy?
Wala.
Nasa likod daw eh.
Wala na.
Asan ang toy?
Ito.
Akin ang bayad.
Wala na.
Asan yung toy?
Ang bayad. Si Jermaine tinago.
Tinago. Asan na?
Wow, hash brown.
Wala na.